Hello guys! So, ang topic natin for today, mga sobrang nakaka-turn off sa lalaki kapag kayo ay nasa kama. So, kung interesado kang malaman, panoorin ang video na ito. So, without further ado, whoops, disclaimer muna tayo. Itong mga sasabihin ko, majority ay tama. Pero tulad ng sinasabi natin na walang one size fits all. So, meron pa rin mga exceptions. So, ito ay hindi ko nilalahat. So, ating alamin ang mga sobrang nakaka-turn off na ginagawa nyo sa kama. Number one, ito yung paktay. Ito yung uh, ang babae ay walang reaksyon. Wala siyang ginagawa. Nakahiga lang. Alam mo ba yun, para siyang tuod, para siyang poste na inilagay mo doon, na pinahiga mo doon at ganun lang, nakahiga lang siya. Hindi siya kumikilos, hindi siya kumikibo. Walang reaksyon sa mukha. Sobrang nakaka-turn off yan sa part ng lalaki, di ba? Kapag nasa ganyang uh, sitwasyon, alam natin na it takes two to tango, di ba? So, teamwork yan sa inyong dalawa. Dapat dalawa kayong gumagawa para ma-attain nyo yung goal nyo. So kapag ganyan ang ginagawa mo, nakakawala yan ng gana, sobra. Kapag pumasok tayo sa ganyang eksena, gawin natin yung part natin. Huwag lang nating intayin kung ano ang gagawin sa atin. So dapat magsalubong kayo sa gitna. So ayan po ang number one. Number two, ito yung walang alam. Hmm. Lo, hindi naman namin sinasabi na dapat maging expert ka or maging uh, napakagaling mo sa ganyang usapin. Ipakita mo na hindi ka clueless sa mga ganyang pangyayari. Di ba kapag humantong na tayo sa ganyan, mayroon tayong natural na instincts na dapat natin gawin, di ba? Yung sinusunod mo lang, yung katawan mo, yung idinidikta ng katawan mo, yun yung natural flow kapag nasa ganyang sitwasyon ka. Sinunod mo lang yung dikta ng katawan mo, o di may ginagawa ka na, di ba? Nagre-respond ka sa mga moves ng lalaki, o di ba? During the process na kayo ay nag, nagtatalik, nadidiscover nyo ang bawat isa. Nadidiscover nyo ang mga bagong mga galawan, di ba? So, yung tipong wala kang kaalam-alam, parang napaka-imposible, di ba? Manood ka lang ng video ng mga ganyang bagay, magkakaroon ka na ng mga idea, lalong-lalo na kapag ikaw ay first time na gumawa ng mga ganyan. Matuto, mag-improve. Alamin mo rin kung paano mo paliligayahin din yung partner mo, di ba? So, ayan po, ang number two.
Number three, ito yung nag-aasta kang porn star. Oh. <laughs> Alam mo na siguro yan, di ba? Kapag nanonood tayo ng mga adult videos, yung mga napapanood natin, minsan, ano yan eh, hindi naman talaga yan makatotohanan. Exaggerated yung mga napapanood natin. O A yung mga galawan dyan, yung mga pag-ungol, pagsigaw, yung mga galawan nila ay ano, exaggerated talaga. Huwag mong gawin yon kasi sa halip na matutuwa yung lalaki, eh parang ano, maiisip pa niya na ano bang ano ba naman tong partner ko, bakit ganito? Parang namang hindi makatotohanan yung mga ginagawa, di ba? So ang gawin mo na lang is be natural. <clears throat> Kung ano yung nararamdaman mo, yun ang ilalabas mo. Be yourself. On the process ay magiging smooth flowing ang mga ginagawa niyong dalawa, di ba? So ayan ang number three. Number four. Ito yung namimeke. Faking. Oh. Oh, alam mo na ang ibig sabihin yan. Yung pinipeke mo na ikaw ay nasasarapan. Huwag ganon. Kasi nahahalata din namin yan eh. Alam mo, kapag uh, ikaw talaga ay umabot sa sukdulan, doon sa point na talagang uh, narating mo yung rurok ng kaligayahan, mararamdaman naming mga lalaki yan. Natural yan eh. Hindi mo kailangang sumigaw ng napakalakas-lakas. Hindi mo kailangang umungol ng sobra-sobra. Kasi doon pa lang sa katawan mo, alam na namin kung totoo yan o hindi. Alam niyo, yung natural na katawan kapag nasa ganyang uh, point, di ba? Talagang ano yan eh, mararamdaman mo. Yung nagtutwerk, nagtitwist yung mga muscles, naninigas yung mga kamay, yung mga paa, hita, talagang ramdam na ramdam namin yan kapag talagang totoo na nararating nyo yung ligaya. O, di ba? Pero kapag uh, <laughs> kahit sigaw ka pa ng sigaw dyan, ungol ka ng ungol dyan, pero yung katawan mo hindi sumusunod, peke yan. Peking-peke yan. Ramdam namin. So, huwag kayong mag-pretend. Number four. Number five. Ito yung not participating. Ito yung hindi ka sumasali sa ginagawa niyong action, di ba? Kumbaga, may sarili kang mundo, di ba? Parang nag-aantay ka lang din ng grasya. Hinihintay mo lang kung ano yung gagawin sa'yo ng lalaki. So, wala ka man lang participation doon sa ginagawa. Oh, nakakaano yun, nakakawalang gana yun sa part ng lalaki. Kung ganyan lang pala, wag na lang ituloy, di ba? Hindi rin masisiyahan yung lalaki. Kapag ganyan na ayaw mong mag-participate, ay huwag na lang ituloy. Number five.
Number six, ito yung uh, not reciprocating. Ito yung hindi mo ibinabalik yung pabor sa partner mo. Ang pagtatalik, dalawa kayong tao dyan. So yung lalaki, ginagawa niya ang lahat para mapaligaya ka. So ikaw naman na babae, gawin mo rin yung part mo para ibalik mo rin yung pabor sa kanya. Paligayahin mo rin siya para magsalubong kayo sa gitna at dalawa kayong makakarating sa rurok ng kaligayahan, di ba? So give and take nga yan eh. Kapag ikaw lang yung napapaligaya, tapos yung lalaki naman ay naiiwan sa ere, gusto mo ba yung ganon na ikaw lang ang happy? So ayan ang number six. Number seven, walang innovation. Oh, so ano bang ibig sabihin niyan? Ito yung, uh, yung ginagawa nyo ay paulit-ulit, di ba? So, walang pagbabago ang isang bagay kapag araw-araw nyong ginagawa, kapag araw-araw mong kinakain ang isang pagkain, magsasawa ka, di ba? Nakakasawa, nakakaumay, nakaka-boring. So, ganun din kapag pagdating sa sex. Kapag iisang position ang ginagawa nyo lagi, iisang uh, lugar, o iisang uh, setup ang ginagawa nyo ng paulit-ulit, araw-araw, tuwi-tuwi na na kayo ay nagse-sex, nagiging predictable na. So, nawawala na yung thrill. Nawawala na yung excitement, di ba? So, ang dapat gawin nyo is mag-innovate, di ba? Gumawa ng mga kakaiba. Mag-experiment ng mga bagong pwede nyong gawin. Pwede kayong magbasa, pwede kayong manood ng mga maaari nyong guide. Guide or mga maaari nyong gawin. Napakalawak ng uh, information or knowledge na pwede nyong malaman pagdating sa mga ganyan. Matuto kayo ng mga bago. Oh, di ba? So, ayan ang number seven.
Two thousand years later.
So, ayan po. Sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Yep. Next story time. Don't forget to subscribe.